Sa pag-usad ng mga hakbang para sa Economic uh, Charter sa Kongreso, naniniwala ang mga kongresista na malaki ang maitutulong nito sa pagkakasa ng foreign direct investment ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Kumpiyansa ang mga kongresista na magiging produktibo at tagumpay ang biyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Australia, gayon din sa mga susunod pa sa hinaharap. Tuwing mangingibang bansa, isa sa mga pangunahing layunin ng presidente ay makapagkasa ng mas marami pang foreign direct investments. Ayon kay South Cotabato second District Representative Peter Miguel, ngayong umuusad na ang mga hakbang para sa economic charter change sa Pilipinas, tiwala siyang lubos itong makatutulong sa presidente.
So tingin ko pag mayroong talks ngayon, dala-dala ni Presidente about Chacha, with the formal proceedings happening now in both Congress, the House and the Senate, eh dito pa lang tingin ko yung mga businessmen around the world nakaumang na. Kumbaga, ready na, let's go to the Philippines, naghahanda na. And lalo na in the event na pumasa ito, eh siguradong magpupuntahan lahat dito.
Sabi naman ni Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes, dapat ay hindi na rin punahin ng mga kritiko kung umaalis man ang presidente dahil sa huli, para rin naman ito sa ikauunlad ng Pilipinas. Ilang beses na anyang napatunayan ng Pangulo na malaki ang naitutulong ng kanyang mga lakad abroad para sa ating ekonomiya.
So you have to understand, our president po is practically the chief salesman of the country. He is the face of the country that when he goes there, he has to lend credibility to his word.
Sa Kamara, tuloy-tuloy ang talakayan ng House Committee of the Whole ukol sa Resolution of Both Houses number seven na siyang magbibigay daan sa Economic Chacha. Ayon kay House Deputy Majority Leader Neptali Gonzales the Second, iginagalang nila ang pahayag ng presidente na mas mainam kung isasabay na lang ang plebisito sa Chacha sa eleksyon sa susunod na taon. Kahit anumang mapagkasunduan ukol dito, tuloy-tuloy rin naman kasi ang magiging pagtutok nila sa R B H seven.
There's no problem with that. Ano? In fact, that's pra- very practical and very economical, considering that uh, isasabay mo lang sa uh, election next year at uh, considering that if we will go by the ano rin, yung uh, P C O S machine, whatever, lalagay ka lang naman doon ng portion na yes or no eh. So, maa talaga yun. Wala, wala, wala talaga additional cost that uh, you can say.
Samantala, ikinalugod din ng mga mambabatas ang bagong pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa Economic Chacha na susuportahan na niya ito basta't walang vested interest na nakadikit dito. Giit naman ng mga kongresista, wala talaga silang ibang intensyon sa pagtutulak ng constitutional reform kundi ang pagpapaunlad ng ating ekonomiya.
This is a complete turnaround at it's a Big uh, cue for us na nagsama na ang dalawang influential persons ng Pilipinas ngayon, ang ating sitting president, P- P B B M, and former president saying Chacha is good so long as we will amend the economic provisions. So ito maganda actually, ito yung the last piece of the puzzle na magsasabi sa both House and Senate na tuloy na tayo.
Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, umaasa ang mga kongresista na magkakaroon ng bansa ng mas malagong ekonomiya at mas maginhawang buhay ng mga Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.